Welcome back mga kayari sa ating channel. Magandang hapon. Hapon na rin naman. Mag-aala, alas 4 pasado na. Dito po ako ngayon sa as usual, laging bukid. <laughs> Meron tayong kasamahan dito na nagruruot na. Para yan sa kambing bro, no? Oh. Yan. Para doon sa kambing, ito po siya oh. Kailangan kasi ito ng ruotan kasi yung mga damo ngayon masyado nang tuyo. Pag hindi ka maghahanap para pagkain sa kambing, kawawa yung kambing mo. Kung naalala nyo po siya, halos nakailang video na po siya. Kasi isa rin siya dito sa nagtatanim ng mais noon. Dito sa katabi na ito oh. Sa hindi nga pala nakapanood noon, puntahan nyo lang YouTube channel ko. Pindutin nyo pong video, mapapanood nyo po yung mga video ko doon. Yan. Ilan yung kambing mo bro? Lima?
Binenta ko na yung
Sana may pera ako, nakakabili ako.
Binenta ko na yung tatlo.
Ay, bininta mo ng tatlo. Magkano yung isa?
Yung mga ganitong kalalaki, 2.5. Yung ina, 1,000.
Ah, malaki yung ina, no?
Oo, malaki. Binta, sayang. Ay, nangangailangan ng pera.
Yeah, siyempre ah. Iba pa rin pag may alaga ka.
Oo.
May pagkukunan ka. Kaya rin, mag-isang sako na yung ano niya, yung naruot niya. Butit meron dito sa malapit-lapit. Kung wala, doon pa ho yan magruruot sa tawid ng ilog. <laughs> Nagruot ka doon, di kita na timingan eh. Nakita lang kita sa malayo. Nung si Uncle Aldo yata.
Ay, si Mang Ardo.
Oh, nung nagpatubig siya. Sabi ko, kilala ko yung nagruot na yun ah.
Na.
<laughs> Ulitin ko po, isa po siya sa nagtanim ng mais, yung pamagat ata no, kung hindi ako nagkamalo. Ah, The Machine Man ata yon. Hanapin nyo na lang doon sa channel ko. Puntahan nyo lang yung YouTube channel ko. Ah, ano, yung mga video, pindutin mo lang. Mapapanood mo na lahat ng mga video ko doon. Ano, kawawa na tong mais na ito. Mapakinabangan pa ba daw?
Kasi isang butel, kukunin niya.
<laughs> Oh, kasi good daw yon eh.
Oh, good, oh, yun ang good.
Oh. Nakakatamad naman umikot eh. Hapon na, ang init pa rin. Nga pala, bago matapos yung video na to, kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para makatulong po tayo sa iba balang araw.
Paki-like na rin saka share para maikalat pa ni YouTube yung video natin para mapanood din ng iba. Shout out nga pala sa mga OFW sa United States, Canada, Qatar, India, Indonesia, Thailand, Vietnam. Kung sino ka man na nakakapanood sa video na to, maraming salamat sa iyo. Ay, sa Canada nga pala. Shout out sa family Badwa. Yan. Ulit may hangin-hangin na kanina, wala gaano hangin. Nagpatubig din si ano dun, ano? Si ano pangalan nun?
Butog ya.
Hindi, yung nandun sa dulo, oh.
Ay, ka.
Ano ba yun?
Sila Conring yata yun.
Ayun. Kasi nagpunta ako kanina doon. Nag-abono rin siya. Yan. Eh bro, dito muna ako. Kunin ko lang tong may katamaran na tao. <laughs> Si Tamad. <laughs> Mga kayari, dito muna tayo. Lipat tayo ito. Timing naman na yung tinanim noon. Isa rin yun sa nagtatanim. Yan. Yung nagroroot. Timing naman natin na lumabas ako ngayon ng hapon. Mayroon naman, andito naman siya, nag-aabonaw. Parang sinipag naman. Una natin. Ayun siya. Lapitan natin ng konti. Kasi malalaki na rin po yung mais niya. O yan o. Yan, kaya kailangan niya ng abunuhan. Kasunod po nito, ano na rin, patubig. Baka ipakita ko rin sa inyo kung may time ako pag nagpatubig siya dito. Mag-isa lang siya, oh, nag-abono. Lapitan natin siya. Ay, marami pong tao dun, oh. Marami pong ganap talaga pag nandito ko sa bukid. Yun doon.
Hapon na po, pero napakainit pa rin. Ayan, tingnan niyo po yung araw, oh. Ayan. Lapitan natin to. Ganun lang po ang ganap sa bukid. O, tingnan mo. Sa sobrang pagtitipid, mag-isa lang mag-abuno. Yan.
Bukas ah!
Yan, meron din.
Papataba ako bukas.
Oh. Parang sinipag ka naman yata.
Hindi, ngayon lang. Ngayon lang.
<laughs> Yan, mga kayari, sinipag na yung tamad, oh. <laughs>
Bukas, wala na. Papatubig na ako.
Ay, patubig ka bukas.
Oo.
Ay, baka ano, may time ako. Eh lang, parang may pasok ata ako bukas.
Oh, ang ganda magpakuan, oo.
Ayan, oh. Ganyan lang pala, oh. Waras-waras lang. Oh.
Bakit na?
<laughs> Oh, yan. Mag-isa lang siya.
Ah.
Nag-abuno.
Ah.
Mga kayari, mag-isa lang. Yan.
Eh,
Nagtitipid kasi yan. Nagtitipid. <laughs> Ay, sampol.
oo, bukas, bira-bira.
Ah. Dito naman tayo sa kabila. Yan to, nagro-root din. Nga pala mga kayari, kung naalala niyo yung video natin na kaka-upload. Andito siya, oh, nagro-root. Ano yan bro, pakain sa kambing?
Kambing.
Kambing tsaka baka.
Baka sa kambing.
Oo. Isa po siya dun sa may-ari ng puso na nabidyoan po natin, yung kaka-upload lang. Dito sila kasi medyo sariwa pa kasi yung damo dito. Ano, nagro-root. Tapos yun doon, isa din dun, kasama rin po nila nung nag-ano ng puso doon sa bukid. Tingnan nyo na lang yung mga video namin. Mapapanood nyo po. Punta na lang YouTube channel ko. Pindutin nyo yung video, mapapanood nyo na yung mga video namin doon. Yan, dito lang po ako. Paikot-ikot lang sa bukid. Wala naman ako ibang maisipan na ano. Sariwa pa yung damo dito, oh. Mapakinabangan pa ba to, bro? Mais na to?
Ah.
Mapakinabangan pa ito?
Oo. Sarap siya.
Wala naman halos laman doon. <laughs>
Sobrang init.
Oo, na ano sa init. Yung damo natuwa dahil nabasa sa tubig. Pero yung mais, talagang mahina lang talaga, no?
Wala.
Yan, may tao po doon sa gilid oh. May mais din po doon oh, yung dulo na yun oh, namumulaklak na. Sino ang nagmais dyan? Si ano? Ah.
Sir, sabi yan, masipag.
Hindi, yung may
Masipag din yung may-ari dyan.
<laughs> Eh, kasi mga kayari, napansin nyo, may damo. Siguro hindi naunahan ng gamot.
Yung may-ari, kamo.
<laughs>
Sobrang sipag, biglang natuyo.
Ayan. Maaga ka magpatubig bukas?
Lamang, kaya nga pupuntahan ko to.
Video mo yung start niya.
Ah.
Yung start niya, video mo.
Oo. Wala pa.
Sa sa
Kasi iba rin yung pagpatubig niya dito. Yung discarding tamad to, kaya kailangan makunan ko siya. <laughs>
Bukas, tingnan mo bukas. Eh.
Kasi yung mga video ko na nagpatubig, iba rin yon. Pang ano yon? Pangbanatan ng buto yon. Buhat-buhat ng os ito. Titingnan na. Mapapanood nyo to bukas mga ano, kung sakaling videoan ko mga kayari, mapapanood nyo ito. I-upload ko rin. Tingnan nyo ang trabaho ng tamad. <laughs>
Tama, natutulog.
Oh. Oh, tingnan nyo yung maisan niya.
Ah,
Daming damo. Ayan oh. <laughs>
wala rin yan. Tignan mo, may gamot na doon.
Ay, meron na.
Meron na ah, laman na.
Oo.
Kaya nga,
Uunahan mo na rin to. <laughs> Kasi pag ito makabuelo, kawawa yung mais mo. <laughs>
iya. Ito da, ito.
Ilan sakong budget mo dito sa abono?
Anim.
6. Ilang ano ba to, ektarya?
600, 6,000.
Ay, 6,000. Ay, wala, 6 pala. Biruin mo mga kayari, 6 na sako daw yung budget sa abono dito. 6,000 square meter na.
Oo.
Ano yun, dalawang beses abonohan?
Eh, depende ah.
Oo.
Pero pagka sinipag eh, paano?
<laughs> Ay, kailangan mo na yata ma-apply ng gamot to. Parang may ano, oh. No.
Diretso na nga yan eh. Pagka nagpatapos ng tubig, diretso spray.
Yan mga kayari, kung napansin nyo yung mais, pag ganitong tag-init, saan na ba yun? Ayun, oh. Under the light yata ako, ah. Hanap ako ng ano. Merong mga butas-butas, yan, oh. Ayan, may mga ano siya. Parang ginatngat ng insekto, yan, oh. May insekto siguro sa loob ito. Pero may gamot na daw siya nakahanda. Ganito po ang sakit ng mais pag ano, bagong tanim tapos sobrang init. Nagsilabasan ata yung mga insekto na ano. Yan. Marami ho kasing damo. <laughs> Pero maagapan pa naman ito. Kasi may nakahanda na daw na gamot.
Yan. Masakit pa rin yung init. Ba't na lang may hangin na. Sige, hanggang dito na lang mga kayari. Update ko na lang kayo sa susunod na video. Abangan nyo na lang yung upload natin.